Ayun guys, dumating na yung order natin sa Shopee. Masubukan nga itong Dura brand ng tire sa motorcycle. Ayun, nabalot pa. Tatanggalin natin yung black coated. Ayun na, tanggal. Ito isang one ten by eighty by seventeen. Ayun oh. Masubukan ang Duratire brand. Ito ay pala ay isang spike na gulong mga paps, mga kasupremo. Tatanggalin natin yung balot niya. Ayun, tanggal na. Ayun na siya. one ten over ninety ay eighty. eighty pala. Masubukan kung ilang abot ng buwan itong gulong sa atin mga paps. Ngayon lang natin ito masabu-, masubukan ilagay sa ating Supremo sa likod, rear. Bali ito ay ating kakabit sa ating rim ng mano-mano. Ayun na, nailagay na natin. Masubukan natin yun o, ganda. Suwabing suwabe, gwapo siyang tignan. Pero kung pudpud na, wala.